At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Batanes nasa ilalim na ho ng signal number 4 dahil sa pananalasa ng Bagyong Julian. Klase sa ilang lugar sa bansa suspendido ngayong araw.
Mahigit 260 million na family food packs naka-preposition na sa ilang bahagi ho ng Northern Luzon dahil nga ho yan sa pananalasa ng Bagyong Julian.
Ang filing naman ng COC para ho sa 2025 midterm elections, magsisimula na ho yan bukas. Voters registration naman hanggang ngayong araw na lamang.
Dating PCSO General Manager Royina Garma at pinaslang na Board Secretary, meron na umanong hindi pagkakasundo sa issue ng Small Town Lottery.
Ito namang si PNP Chief Marbil inatasan ng CIDG sa pagbubukas ng investigasyon sa Barayuga murder case.
At pamilyang nasunugan naman sa Antique, natulungang muling makabangon ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada, September 30, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, namataan ang tropical depression o Bagyong Julian dyan ho sa coastal waters of Balintang Islands, Calayan, Cagayan na may lakas ho ng hangin na 155 kilometers per hour at pagbugsong 190 kilometers per hour. Inaasahan itong kikilos westward o papalapit sa Batanes area. Samantala, huling namataan naman ang tropical storm Jebi sa 2,420 kilometers east and northeast ng extreme northern Luzon na may lakas naman na 75 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 90 kilometers per hour. Sa lagay ng panahon ngayong araw, mga kabrigada, kasalukuyan na nakataas sa signal number 4 ang Batanes at northern portion ng Babuyan Islands. Signal number 3 naman sa nalalabing bahagi ho ng Babuyan Islands at northern portion ng mainland Cagayan. Signal number 2 sa nalalabing bahagi naman ng mainland Cagayan, Apayao at Ilocos Norte. Signal number 1 naman sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Northern at eastern portions ng Nueva Ecija at maging sa Polillo Islands. Batay ho sa pinakahuling forecast track, posibleng makaranas ng pagbugso-bugsong pagulan at malalakas na hangin sa mga lugar na nasa ilalim ng gale warning.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahigit 263 million naman na family food packs naka-preposition na raw huyan sa ilang bahagi ho ng Northern Luzon dahil nga po yan sa pagtama ng Bagyong Julian. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng pamahalaan na may nakaprepositioned na mga family food packs sa mga lugar na apektado ng Bagyong Julian. Ayon sa Presidential Communications Office, as of 6 p.m. kahapon September 29, nakapaghanda na ang Department of Social Welfare and Development ng mahigit 263,000 family food packs. Mahigit 75,000 food packs ang nakaprepositioned sa Region 1 na nagkakahalaga ng mahigit 56 million pesos. Halos 124,000 family food packs naman sa Region 2 at nagkakahalaga ng 136.1 million pesos, habang mahigit 64,000 sa Cordillera Administrative Region na nagkakahalaga ng 50.2 million pesos. Sa kabuuan, nagkakahalaga ang mga naturang family food packs ng 242.5 million pesos. Bawat family food packs ay naglalaman ng bigas, mga delata, kape at cereal drink.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagsuspindi nga ho ng klase ang ilang lugar dyan ho yan sa bahagi ho ng Northern Luzon dahil nga ho yan sa pagtama nga ho ng Bagyong Julian. Wala hong pasok, kabrigada, sa lahat ho ng antas ng pampubliko o pribadong paaralan sa Ilocos Sur, Benguet, Batanes, Baguio, Calayan, Abulug, pati na rin po yung ibang lugar ho dyan mga kabrigada sa Lal-lo, Amulung, Baggao, Santa Praxedes, Gattaran, Aparri, Manaoag, La Union, Abra at Rosales, pati po sa Urdaneta, Bani, Malasiqui, Mapandan at San Fabian sa Pangasinan. Suspendido rin ho, kabrigada, ang pasok simula elementary hanggang high school sa Ilocos Norte, Tuguegarao, Peña Blanca, Apayao at maging sa Nueva Vizcaya. Sa Bautista Aguilar, Mangaldan sa Pangasinan, wala naman hong pasok mga kabrigada mula ho preschool hanggang high school, habang all levels naman na wala hong pasok sa Asingan, dyan pa rin ho yan sa Pangasinan. Suspendido rin ang trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno ngayong Lunes, dyan ho yan sa Ilocos Sur at La Union, habang sa Batanes naman ay hanggang sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, aarangkada na ho bukas, October 1, ang paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga kandidato para ho sa May 2025 national and local elections. Ayon ho sa COMELEC mga kabrigada, tatagal ang paghahain ng kandidatura ng 8 araw na magsisimula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Paalala naman ng komisyon, dapat kompleto na ang mga dokumento ng isang kandidato para abutin na lamang ang hanggang 5 minuto ng paghahain ho ng COC. Sa Manila Hotel ang venue para ho sa mga tatakbo sa senatorial at party list races, habang gaganapin naman sa mga lokal na tanggapan ng COMELEC ang paghahain ng kandidatura para ho yan sa mga tatakbo sa pagkakongresista at iba pang mga lokal na posisyon. Samantala, nakatakda na ring magtapos ngayong Lunes ang voter registration sa buong bansa. Kaya po hinihikayat ng COMELEC ang mga botanteng hindi pa ho nakapagpapatala na samantalahin ang huling araw ng registration upang makaboto sila sa halalan sa susunod na taon.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang dating PCSO General nga raw ho, o General Manager na si Royina Garma at ito pong napaslang na Board Secretary ay meron na raw hindi pagkakasundo sa isyu ng STL o yung Small Town Lottery. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Report.
Ibinunyag ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office Chairman Anselmo Pinili ang posibleng motibo sa pamamaslang sa dating board secretary na si Attorney Wesley Barayuga. Sa ikapitong pagdinig ng House Quad Committee, inamin ni Pinili na mayroong internal issue sa pagitan nina Barayuga at nooy PCSO General Manager Royina Garma kung saan hindi nila napagkasunduan ang issuance ng board certificates para sa Small Town Lottery franchises. Tumanggihan niya si Barayuga na pirmahan ang certificates ng walang full board approval. Isiniwalat din ni Pinili na matapos ang pagpatay sa board secretary, nagkaroon siya ng privileged communication kina Senador Christopher Bong Go at dating Chief Presidential Legal Counsel Jesus Melchor Quitain. Ibinahagi umano niya kina Go ang posibleng motibo sa krimen. Inusisa ni Antipolo City Representative Romeo Acop kung bakit inipit ng matagal ang impormasyon gayong alam pala niya ang nangyari. Pero giit ni Pinili na naging kaklase ni Barayuga, natakot lamang siya na magsalita. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, si PNP Chief Marbil naman, mga kabrigada, inatasan ng CIDG sa pagbubukas ng investigasyon sa Barayuga murder case. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang agarang pagbubukas ng investigasyon sa pagpatay kay retired Police General at Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayuga. Kasunod ito ng testimonya ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza sa House Quad Committee kung saan isinangkot niya ang mga matataas na opisyal na sina Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo at dating PCSO General Manager Royina Garma sa pagpatay kay Barayuga noong 2019. Dahil sa seryosong alegasyon, inatasan ni General Marbil ang CIDG na pangunahan ang investigasyon at i-re-evaluate ang lahat ng ebidensya dahil sa mga bagong testimonya. Ipinag-utos din ng pakikipagtulungan sa iba pang ahensya upang matiyak ang transparent at walang kinikilingang investigasyon. Pagtitiyak ng PNP Chief sa publiko, pananagutin nila ang tunay na may mga kasalanan o may sala sa pagpatay kay Barayuga. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa gitna nga ho ng tumitinding conflict sa pagitan ng Hezbollah at Israel, marami na raw ho mga OFW sa Lebanon ang nanawagan po para sa agarang repatriation. Sa isang online press conference na inorganize po ng Migrante International kahapon, nagpahayag daw ng pagkadismaya ang mga manggagawa sa kanilang pakiramdam na mabagal daw ang pagtugon ng gobyerno ng Pilipinas. Ayon po sa ilang OFWs, itinatago raw ho sa kanila ng kanilang mga amo ang totoong sitwasyon sa digmaan. Ang ilan pa raw ho sa kanila ay humiling sa kanilang amo na umalis na pero hindi raw ho sila pinapayagan maliban kung meron ho silang mahanap na kapalit. Bukod pa ho rito, may mga employer daw na ayaw ibigay yung kanilang mga passports nang hindi ho sila makauwi. Ayon po sa DMW, ang repatriation ng mahigit 12 Pilipino na apektado po ng conflict sa Lebanon ay na-reschedule sa October 3. Nakatakda na ho sana kasi silang umuwi noong September 26. Ngunit ilang international airlines na ho yung pansamantalang nagsuspend na kanilang mga flights dahil nga ho yan sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kaugnay niyan mga kabrigada, iniulat ng Israel na napatay sa airstrike nito sa Beirut ang leader ho ng Hezbollah na si Sayed Hassan Nasrallah noong Biyernes. Napatay ho ang leader sa targeted airstrike sa underground headquarters ng grupo dyan ho sa southern suburbs ng Beirut. Naging pinuno ng grupo si Nasrallah sa loob ho ng 32 years. Samantala sa kabila ho ng pagkakapatay sa leader, iginito ng Israel military na tuloy pa rin ang kanilang pakikipaglaban.
Brigada Balita Nationwide.
Pinabulaan na naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa na dumalo raw ho siya sa di umano'y courtesy call ng mga pulis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong 2016 bago raw ho yung pagpatay sa tatlong Chinese drug convicts. Ito po yung kanyang naging reaksyon sa alegasyon ni Abang Lingkod Party List Representative Joseph Stephen Paduano, ang chair ng House Committee on Public Accounts at panel ng Quadcom na magkatuwang na nag-iimbestiga sa mga pagkamatay na iniugnay sa war on drugs ang nagdaang administrasyon. Sa isang statement, sinabi ho ni De La Rosa na malinaw na si Paduano raw ay excited sa di umano'y presensya niya sa courtesy call sa kabila ng paulit-ulit na pagtanggi ng mga resource persons. Nauna na nga ho sinabi rin ni Senator Bato na may ilang miyembro raw ng Kamara ang nagsasabwatan para ho idawit siya at si dating Pangulong Duterte sa EJK na kasalukuyang nasa ilalim daw ng international scrutiny.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Namahagi naman ng karagdagang suporta si Senador Bong Go sa mga kababaihan, senior citizens, kabataan, mga displaced workers at solo parents na nandyan ho sa San Vicente, Camarines Norte. Nakatanggap ho mga benepisyaryo ng snacks, vitamins, masks at iba pa mga kabrigada. Naisakatuparan ito sa pakipagtulungan ng senador sa lokal na pamahalaan.
Brigada Balita Nationwide.
At para naman sa ating health news, sa dami po ng responsibilities na kinahaharap ng ating mga anak mula ho sa kanilang schoolworks hanggang sa kanilang mga extracurricular activities, mahalagang ituro ho sa kanila ang tamang paraan para ho sa pagmamanage ng stress. Ang stress ho kasi, kabrigada, ay maaari makaapekto hindi lamang sa kanilang pag-aaral kundi na rin ho sa kanilang kalusugan. Kaya't nararapat na matutuhan ho nila ang mga kasanayang makatutulong upang maiwasan po yung tinatawag ho natin na burnout. Turuan ang inyong mga anak ng relaxation techniques gaya po ng deep breathing exercises at mindfulness practices. Ang mga simpleng ehersisyo na ito ay makatutulong po sa kanilang pagkalma ng isipan, lalo na po sa panahon ng matinding pressure. Mahalaga ang inyong suporta bilang mga magulang sa kanilang mental well-being. Sa ganyang paraan ay matutulungan ho silang magkaroon ng tamang balanse sa kanilang buhay at maging handa sa mga hamon na dala po ng pagiging isa nilang kabataan. Ang paalalang yan, hatid po sa atin yan ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay matibay. Ngayong Pasko damhin mga puso nagkakaisa. Kabrigada, isang tahanan, isang pamilya.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, ang tahanan ang sahong nagsisilbing source ng pagmamahalan at pagkakalinga para ho sa isang pamilya, ngunit paano na lang kung kasabay po ng paghawi ng makapal na usok ay masisilayan ang nilamon ng bahay na naipatayo sa kabila po ng kahirapan. Malaki po ang kinakaharap na problema ng tatlong pamilya matapos ang lamunin ng apoy nitong madaling araw ng September 1 sa Katungan 1, Sibalom, Antique. Ang dalawa sa mga ito ay totally burned, mga kabrigada. Umabot sa 73,000 piso ang halaga ng mga kagamitan na nasunog sa kasama ho ng mga hulugang appliances pa at mga school supplies at uniform ng mga kabataang nag-aaral.
Upang mabigyan muli ng pag-asa at maiparamdam ang pagmamahal ng One Tahanan at ng Brigada News FM Antique ay naipaabot ang munting tulong sa pamilya ni Kathy Mifania, Andre Mark Mendoza at Alvino Pahigdana. Kasama ho sa kanilang natanggap ang family food packs na naglalaman ng bigas, instant noodles at delata bilang inisyal at agarang tulong. Malaki naman ang pasasalamat ng tatlong pamilya na mababakas sa kanilang matatamis na ngiti at pag-asa at kumpiyansa na mayroong masasandalan sa panahon ho ng kagipitan. Sa kabila ng kinakaharap mga kabrigada na problema lalo na sa mga sakuna tulad ho nito, kasama ho ang sambayanan ng One Tahanan Party List at Brigada News FM sa muling pagbangon at muling pagsisimula ng pamilya at upang magpatuloy sa kani-kanilang mga buhay.
Salamat dito po sa Brigada News FM, kabilang gid kay Sir. Duro gid sir, salamat sa imo nga bulig, balon gid ang nga bulig para kanaman sir.
Sir, salamat gid sa Brigada FM kay ginbuligan na kami kag bahul gid nga pasalamat namon sa nagkatabo namon nga nasunog kay ginbuligan kami ka FM.
Yaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo makatulong kasama ho ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and the News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.